Maaaring magkaroon ng negatibong epekto sa mga kalaban ni Vice President Jejomar Binay ang isinasagawang investigasyon dito ng Senate Blue Ribbon Subcommittee. Ito ang ipinahayag ng political analyst na si Ramon Casiple. Ito ang balita ni Rosalie Coz.
Siyam na pagdinig na ang naisagawa ng Senate Blue Ribbon Subcommittee upang imbestigahan ang umano'y overpriced Makati City Hall two parking building sa ilalim ng panunungkulan ng dating alkalde ng Makati at ngayoy Vice Presidente Binay. Subalit mula sa kontrobersyal na parking building, sari-saring usapin pa ang naungkat at maraming personahe na ang nadamay sa isinasagawang investigasyon ng Senado. Tulad ng businessman na si Antonio Tiu na di umano'y dummy lamang para sa tatlumpu't limang ektaryang lupain sa Rosario, Batangas na sinasabing pag-aari ng mga Binay. Ayon sa political analyst na si Ramon Casiple, delikado para sa oposisyon ang ginagawa nilang investigasyon sa pangalawang pangulo.
Kasi kung underdog ang Vice President, lalo sa mananalo. Alam mo naman yung political culture sa Pilipinas. Mm-hmm. There is such a thing as na nasobrahan nyo ng bira eh. Na yung tao eh, pinapadapa nyo unjustly. Pag yun ang perception ng publiko, ang may problema dito, hindi si V P Binay, yung kalaban niya. Uh, ito, regardless ha, kung tama o mali yung mga kinukwento.
Binanggit din ni Casiple na ang senaryong nangyayari kay Vice President Binay sa ngayon ay hindi nalalayo sa naging sitwasyon ng dating Pangulo at ngayon Manila Mayor Joseph Estrada na pagkatapos maharap sa sari-saring intriga ay nailuklok pa bilang ikalabing tatlong Pangulo ng bansa. Dagdag pa nito, hindi mahalaga para sa taong bayan kung papaano at kung saan sasagutin ni Vice President Binay ang mga aligasyong kinakaharap niya. Kundi ang inaabangan ng publiko ay kung ano ang paliwanag ng pangalawang pangulo sa lahat ng mga ibinabatong kontrobersya laban sa kanya.
Nasa context ito na hindi pa siya nagpapaliwanag eh. O hindi natin nakuha yung detalyadong paliwanag. Isang factor doon, eh, every hearing yata may bago eh.
Hinihintay na ng taong bayan kung pauunlakan ng pangalawang pangulo ang formal na imbitasyon ng Senate Blue Ribbon Mother Committee sa hearing ng overpriced Makati Parking Building sa November six. Samantala, ayon sa K B P, wala pang tiyak na petsa at lugar ang paghaharap sa debate ni Vice President Binay at Senador Antonio Trillanes. Rosalie Coz, U N T V News, Worldwide.